Hello mga kabebe, mga kamamshi. Ayan, hello, hello sa inyo dyan. Dito na naman ako. Alam nyo na, eto na ang part four ng lahat ng mga bawal at mga dapat iwasan kay baby. Itutuloy na natin ang ating topic. Siyempre, habang nanonood kayo ng journey ng ating baby Kiel, hindi naman mawawala yon, di ba? Masarap kaya habang nanonood ka, may, may dumadaldal sa'yo. <laughs> Di ba? May naririnig kang makulit, madaldal. O di ba, nalilibang ka na, may natututunan ka pa. Ganun. Di ba? Isipin nyo lang, kakwentuhan nyo ako ng bonggang-bongga. Isipin nyo lang magkachikahan tayo, ganun yun. Di ba? At least, o di ba? Ayan, at saka nakakalibang naman talaga at nakakaaliw panoorin ng mga baby, sa totoo lang. Oo. Ako kay Baby Kiel, ayan, araw-araw akong pinapanood yan. Kaya gusto-gusto ko siyang binivideo kasi nakakalibang. Tapos after mo ma-video, may, pag napanood mo, may madidiscover ka na ah, yung mga pagbabago sa kanya, yung development niya. Sobrang nakaka-excite, di ba? Sa araw-araw, ganon. Lumalaki na siya. Tapos kita nyo, kita nyo naman kung paano lumaki yung Baby Kiel natin na yan, di ba? So cute. <laughs> Pa-cute ng pa-cute, o di ba? <laughs> Ganon. Di ba? Proud, proud mommy here. Ayun, so yung mga dapat pang iwasan at mga bawal pa kay baby, tandaan po lagi natin, ano? So, isa pa dyan, yung sobrang tagal sa paliligo, bawal din po yan. Iwasan din natin kay baby. Mabilis pang pasukan ng lamig ang ating babies. Oo, napakadami. Siyempre, bawal din kay baby ang mga pabango, matatapang na amoy, mga pang-spray.
Bungis-ngis, kel-kel.
Basta lahat ng may mga chemicals o mababango masyado, basta matatapang na amoy, bawal pa kay baby yan. Kasi pwede yang maka, ah, mag, maka-cause ng, ah, ubo, sipon din, at saka problema sa lungs.
Macy na, nandiyan na yung teeth mo, lalabas na. Dali. Kiel, hello.
Ayun. Kaya bawal po yan. Yung malalakas, may, malalakas sa tunog, may ingay, sobrang ingay, bawal din po yan kay baby. Pwede po maka-apekto yan sa kanyang eardrums. Ayan. Ano pa ba? Marami pa, guys. Pati yung, uh, yung matatapang na sabon, bawal din po kay baby yan. Matatapang na shampoo, malamig na water, bawal din po kay baby yan. Siyempre. At uh, tsaka, ano pa ba? Madami. Ano pa ba? Maalat, bawal kay baby. Sobrang mapapait, bawal kay baby. Ayan. Ah, yung mga candies, bawal po po yan kay baby. Yung matitigas na pagkain, maliliit na bagay na pwede makachoke, bawal pong ibigay kay baby. Make sure po na maging aware tayo sa mga ibibigay natin toys kay baby at sa food na ibibigay natin kay baby para maiwasan po na makalunok po siya, machoke siya, ganyan. Kasi napakaselan pa po niya at saka hindi pa po niya kaya yun. Kaya kailangan talaga yung kaya niya lang lunukin, mga puree, mash, vegetables na mash, at saka mga fruits. Next video tayo mga kabebe. Chikahan pa tayo ng bonggang-bongga doon. <laughs>